Mga kalapatids, welcome back to my channel na naman mga kalapatids. Karon na usap ang profile. Ano pala pag-usap mga kalapatids. Sorry mga kalapatids, dugay ko nakabalik og vlog mga kalapatids. Mga kalapatids. Pasok na tayo mga kalapatids. So, very good news mga kalapatids. Kay, na itlog ang kalapati nga pares mga kalapatids. Itong na, na na sila itlog duha mga kalapatids. Ibuak anak ni dyan mga kalapatids. So, karon ta na sila sila sa kulungan. Pero na tayo bagong pares. Kani sila mga kalapatids. Ah. Nagpares mga kalapatids. Kani ilang sag mga kalapatids. Nana po sila itlog. Usa pa lang mga kalapatids. Hapon pa ng itlog sila mga kalapatids. Ja, ato pong bantam. Bantam na, na, na po itlog mga kalapatids. Lima ka buok mga kalapatids. Update tay. Natay broiler. Dara mga kalapatids. The broiler. So, manapaka na tayo itong mga kalapatid mga kalapatids. Sa tanap pong ba't tubig mga kalapatids. Da. Natay bagong kalapati mga kalapatids. Palit papagahapon. Ay gabi mga kalapatids. Palit sa. Tig fifty, fifty gipalit sa kalapatids na mga kalapatids. Itong puti mga kalapatids. Pakita ko. Pakita na ninyo mga kalapatids. Ha, sundak mga kalapatids. Ito mga kalapatids. Kani mga kalapatids. Payat na payat mga kalapatids. <laughs> Ito mga kalapatids. Ah. Pero hindi ko sure piso pa ni kay napay wa pay balibo na mga kalapatids. Mga kalapatids. Oh. Mga kalapatids. Oh. Ang ikog. Ito ko to mga kalapatids. Kaya ko to. Ani palamian mga kalapatids pero matagal pa. Alas dito mga kalapatids. Ganyan. Wait lang mga kalapatids.
Ba't pinakita sa inyo mga kalapatids? Oh, taba nito mga kalapatids. Diba, taba nito. Taba yan mga kalapatids. Ano pa mga kalapatids? Huh? Blue bars dyan mga kalapatids. Oh, tignan natin sino malaki sa kanila. O, diba? Malaki pa yon. At ito, maliit. Tingnan nyo naman. Dito ng balahibo. Ay, taba pa. Yung isa, payat. Tingnan niyo mga kalapatids, meron ng itlog ng ating kalapatids. Ito mga kalapatids! Tingnan mga kalapatids. Wait lang. Yan ko mag-abre sa kulungan, no? Naisog na ang um, nilang tuwa o da. Na, talato. Na mga kalapatids. Hmm. Hmm? Ito mga kalapatids. Oh, yan. Isa pa yan mga kalapatids. Yan yung isa pa yan. Baka mangitlog yan mamaya mga kalapatids. Hintayin lang natin kung mangitlog na yan mga kalapatids. Comment daw kayo mga kalapatids na ilang days mabiak ang itlog mga kalapatids. Comment nga kayo mga kalapatids. Please comment. Okay. Ilang days mabiak yung itlog ng kalapati. Okay. So, dun lang magtatapos yung vlog mga kalapatids. So, mag mag ano naman kayo, follow, share, and like, and subscribe naman kayo mga kalapatids. Thank you for watching. Bye-bye.